Sa Caraga Region, kay Wendell Capistrano. Saka sa
Ay, oo nga. Ay, oo, Wendell Capistrano ba yung account niya?
saka ano kay Balde sa Cagayan, Ballesteros.
Yan. Oh, shoutout sa inyo ha.
Kay Sir Balde. Shout out.
Oh, sa Karga. Kay Sir Ballesteros tsaka kay pangalan kay Sir Wendell Capistrano.
Wendell.
Yan. Mabuhay kayo. Mag-iingat kayo. God bless. I love you all. Ano sa atin, sir? Eh, yung nabisak, napikak na ka.
Oo nga no, nagganon pa ganun ako, master oh. Nakabantay ako.
Sige, hubarin mo muna yung short shoes mo. Tapos, shoes, tapos higa ka dyan.
Sus daw. Ay, relax.
Nakadepensa ako sa gitna, biglang umislide yung sapatos ko. Local kasi, master eh.
<laughs> Huwag na yun, huwag na yun. Okay na yun. Sa, higa ka muna.
Ano ito kakain?
Nasaan ba yung pagkain? Nasaan na ba sila, Jess?
Umalis, di ba?
Tawag ba ko, master?
Dito, dito na. Hindi, titignan ko sila kung anong ginagawa rin dun eh. Higa ka, Tiyaya. Diyan lang, ako na magdadala. Tiyaya. Diyan lang yung pagkain. Relax lang muna. Huwag mo labanan ha. Kabila. Tagilid ka.
Yan. Ayan yung video na yun.
Yung balakang mo.
Iniinda ko yung ano na yan, master.
Ilang taon na kayo ngayon?
fifty-six na ako, master ah.
fifty-six. Oh, bata-bata pa. Kaya pa yan.
Bunso namin yan, sir.
Puso.
Mm.
Pang sixteen, master.
Pang sixteen.
Dati, no? Solid yung magkakapatid noon eh.
Mm-hmm.
Minimum ten. Yun ang dating ano eh. Kami, pito rin kami. Yung mga sinaunang ano, pang, sa mga pangalan, Constancia, Aniceto, puro may O eh. Sa babae naman, puro Anacleta,
Emilita.
Purifikasyon. <laughs>
Mga antik na pangalan.
Mga antik na pangalan eh. Ay!
Mm na. Ikaw na yan siguro yung iiyak dyan.
Sarap.
Hindi, sarap.
Dapa.
Sarap ng pakiramdam ko.
Sakto mo yung mukha mo sa
Oo.
Tutunog-tunog lang yan, pero hindi masakit. Pero pag sa'yo, pag pinatunog ko, malamang iyak ka dyan. Hindi na yan pwede. Ito, hindi na rin kayo pwede sa ganitong posisyon.
Ay, oo nga, hindi na ako naka, hindi na ako nakatataob ng ganyan.
Nakaganon, no? Hindi na. Yan ang dapat ginaganon mo.
Eh, mag-brace na lang ako, sir.
Mm.
Yun na lang ang ano.
Uy. Uy. Yun lang, pagka ano, nakakaramdam kayo ng ngalay-ngalay dito, ganunin mo lang ng pau. Tapos, ihiga mo lang, ganun-ganun lang kayo sa higaan, unti-unting kilos. Yun lang. Bawal na yan pwedeng, hindi yan pwedeng massage-massasin ng malakas. Tapos hahanapin nyo lang palagi kung saan kayo komportable. Kasi automatic magkakaroon kayo ng ngawit dyan, matagal na tayo, matagal na upo.
Nangangawit kasi.
Oo, kasi nakaganon, mami. Kita nyo, parang dinosaur yung likod nyo, pabukol-bukol. Yeah, yeah, sir.
Sarap.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Mm.
Abot siya hanggang balakang.
Hanggang balakang yung ano ah.
Diyan ka lang.
Lagutukan, master ah.
Yan, diyan ka lang muna. Yun ang dapat na standard sa inyo kasi limitado tayo. Delikado.
Pagputok hanggang dito ko. Oh. Naunat yung ano. Kala ko, master, sa T V lang kita mapanood ah.
Ang mamaya, sabay na tayong mapapanood sa T V. Magkasama tayo.
Hindi, matagal ko nang pinangarap, master, dahil lalo na po sa, kap sa kapatid ko.
Pahingi pa ng tissue ko eh.
Tagal ko nang ano.
Okay, may pa, Roy.
Yan, layo pa, master, na pinanggalingan niya. Yung ate ko.
Ballesteros, Cagayan.
Oo.
Napakalayo.
Sitanga. Baryo. Baryo na
Barrio Sipanga.
Sitanga.
Kita nga.
Sitanga.
Z. Tang.
Sitanga.
Sabi ko, dadalhin kita doon kay master. Lumuwas ka.
Kailangan, kailangan nyo lang yan. Ingatan nyo lang yung mga pagbubuhat na mabigat. Huwag nyo nang pakialaman yung kalabaw.
Hindi, wala na.
Oo.
Binenta ko na yun.
<laughs> Hindi nyo kaya yung bigat nun.
Kasi na, nagkasakit kasi yung asawa ko, sir.
Hmm.
Ikaw, wala na naman akong ibang anak na mag-aalaga. Ako yung nag-ano, nagkataon naman na, kasi may anak siya na maliit kasi yun. Nakakita ng pareho niyang maliit na anak kalabaw, biglang tumakbo, eh, nakaano siya doon sa nanay niya. Di ko naman na, hindi ko naman namalayan na tatakbo yun. Nahatak ako, bigla akong nakadapa sa lupa.
No, lakas.
Mm, nangitim ito ko, oh.
Hmm. Lakas pala ng ano.
Eh, yung puwersa ng kalabaw,
Oo ah.
Buwelo yun.
Kasi patakbo siya eh.
buhay. Iganon nyo para mas mabilis. Yan. O, tapos bilang na kayo. one, two, three. one, two, three. Ganun lang kabilis. Tapos, round. Unti-unti yan, day by day, magulat kayo, mataas na. Ayan, konti na lang. Oh.
No, naitataas na nga eh.
Nandito na. Oh.
Mm.
Okay? Sige, upo kayo. Bibilang lang kayo ng one, two, three.
Oo, dalawang ano tuwing umaga pag
Palagi. Yan. Tapos ganun, oh. Lakasan nyo. Wala nang pain yan. Kayang-kaya nyo na yan. Yan.
basta may parang gumuguhit ko dito.
Ito, sige.
Masakit yan. Malagutok pala yan, master ah.
Mm, ito yan.
Yung tinga.
Mm.
Tumutunog. Iba pala yan, master. Hindi pala connection dito sa
Sa cervical problem yun.
uh,
Hindi yan connected sa balakang. Lumbar yan sa lower extremities, sa paa. Pero dito sa cervical, pag ano naman yan sa kamay.
sa kamay.
Yan ang connection yan.
Sabi ko, ang lapit lang pala ni Master ah. Q C kami galing eh. Sabi ko, puntahan natin.
Mm. Sige, check mo nga yung paa mo. Ito nga. Yan, kabila. Hmm. Sige na. Tingnan mo nga.
Thank you.
Hmm, sige. Tapos, sir, yun lang ang exercise.